Ang pangunahin nating kalaban ngayon, yung mga opisyal at partido ng gobyerno nasa tuktok ng ating pamahalaan. Sila ang gumagawa ng ating kahirapan. Sila ang tumututol sa kahilingan nating itaas ang sahod. Sila ang tumututol sa kahilingan nating itigil ang demolisyon. Sila ang tumututol na ibaba ang presyo ng bilihin. Itong gobyerno sa tuktok ng ating pamahalaan ang siya nating kalaban at gumagapo sa atin sa kahirapan at kaapihan. Kaya tayo walang kalayaan sa kontrol ng mga trapo, dynasty at elitista. At sila ang gumagawa ng batas, patakaran, programa na laban sa atin at pabor sa malaking korporasyon at mga trapo sa gobyerno. Ang gobyerno natin na pinamumunuan ng mga elitista at dinastiyang Marcos, Duterte at iba pang dinastiya na politika ang siyang problema natin. At hanggat sila ang nasa tuktok ng gobyerno, walang kalayaan na mangyayari. Hindi tayo lalaya sa kahirapan, hindi tayo lalaya sa panunupil, hindi tayo malalaya sa pang-aapi. Sila ang punot dulo ng problema ang kinakaharap natin kung bakit tayo walang kalayaan. Kaya mga kasama, gusto ko lang sabihin na kung gusto natin ng totoong kalayaan, hindi lamang sa dayuhan, kundi sa kahirapan at kaapihan, mga kasama, mga kasama, uulitin ko, itakwil natin ang elitistang pamumuno sa bansa. Itakwil natin ang mga dinastiyang partido at politiko dahil sila ay kasabwat ng malalaking korporasyon, lokal at dayuhan. At yan ang punot dulo ng problema natin sa kawalan ng kalayaan dito sa ating bansa. Kailangan kamuhian ng mamamayan, lalo na ng mga mahihirap, ang mga dinastiyang politiko. Dapat isumpa ng naghihirap na mamamayang Pilipino. Ang mga elite na mayayaman naging politiko dahil ang, ang layunin ng mga dinastiyang politiko at elite na politiko ay ang pagpapayaman ng pagpapayaman, kaya kahit pagnanakaw ay ginagawa nila. Yun ang ating gawin at ipaliwanag sa ating mga miyembro nang sa ganon, pag dumating ang eleksyon sa twenty twenty-five, ay hindi susunod at iboboto at ikakampanya ang mga taong nagpapahirap sa kanya. May kalayaan tayo ngayon. May kalayaang pumili ng politiko magsasamantala sa atin. Yun ang kalayaan natin. Ang mga manggagawa ay may kalayaan pumili ng kapitalistang magsasamantala sa kanya. Kaya para simulan ang pagtahak sa landas ng tunay na kalayaan, magsimula tayong itakwil, isumpa, kabuhian, i-reject ang mga trapo, dinastiya at elitistang politiko na namumuno sa ating gobyerno o gustong mamuno sa ating gobyerno. At tanghalin, kilalanin, ipakilala, i-project yung mga leader ng anak pawis. Yun ang simula at unang hakbang sa political nating pakikibaka dahil tayong lahat dito mga organisado, tandaan natin na ang ating pangunahing political na agenda, ang political objective natin ay itakwil ang mga politikong ito at palitan sila ng gobyerno ng masang Pilipino. Yun ang solusyon. Yun lamang, maraming salamat at mabuhay kayong lahat.
Mapagpalaya!